Hello, sige.
May mga kababayan tayong nag-aalinlangan sa pagpunta dito sa HongKong dahil nga kilala ang HongKong noon sa termination. Kaya ngayon ako ay magtatanong sa kababayan natin kung ano ang sekreto at sila ay tumagal sa kanilang trabaho. Magandang umaga po sa lahat. Nandito po ako sa car park. Naglilinis ng sasakyan. Huwag nating ipakita yung plate number kasi private yan, private. This is the reality of my face. Walang ka-make-up kasi naglilinis ng sasakyan. At meron tayong kababayan dito na matagal nang nagtrabaho sa abroad. Ilang years ka na dito, te?
Bali, ano, 8 contract na ako sa isang amo.
Wow, 8 contracts times 2 sa isang amo. Grabe yun, ha? Yun ang ibig sabihin nun, may something si amo. Mabait siya pag ano na tumatagal ang kanyang katulong. So, tanungin natin si ate dito. Ate, ano ang meron si amo at ikaw ay tumagal sa kanyang bahay?
Mabait sila, tinuturing akong kamag-anak. Ganun.
O, tingnan ninyo, pag mabait ang amo talaga, tulad ng amo ko, mabait, tumatagal tayo dito.
Oo.
Ano yung pinaka one word na katangian ni amo, ba't ka tumagal dito?
Yung mapagbigay sila, ganun.
Oo. Madali bang kunin yung tiwala ni amo?
Oo naman, pag ikaw ay ginagawa mo yung talagang trabaho, magtitiwala sa'yo.
Mm.
Gaya ng give and take lang. Pag kahit holiday, magtatrabaho ka pa rin.
Mm.
Ganun ang gusto nila.
Oh. Wala bang curfew si amo sa'yo? Kasi kami, meron.
Meron pero ano, meron pero maaga akong umuuwi. Bali 5 hours lang ako sa labas kasi wala naman akong ginagawa. Minsan, pag nagsisimba, medyo ano, lalabas ng mga 10, then babalik ng 5.
Oh, kasi kami hanggang 8 o'clock kami ng gabi pero umuwi din ako ng maaga, mga 5 or 6 nakauwi na ako para itaas ko yung aking paa.
Mm. <laughs> Ay, ganun.
<laughs> Oo. Maraming salamat, te, sa pagbigay mo ng inspirasyon.
Okay.
Ilang taon ka na sa kanila, te?
Magte-10.
Oh.
Magte-10 years na sa March.
Magte-10. Meron akong kapitbahay dito, magte-10 years na sa March. Gusto kong tanungin, ano po yung sekreto at tumagal ka sa inyong amo?
Malaking pasensya dapat at gawin mo lang yung trabaho mong maganda.
Oh. Correct.
Oh, kung dapat alam mo talaga yung trabaho mo sa kanila.
Oo, yan po ang sekreto. Tumatagal talaga ang kunyang pag alam yung trabaho.
Oo.
Ayan. Maraming salamat po. Kung ano pong advice na maibibigay mo sa mga baguhan na pupunta dito sa HongKong?
Tiis-tiis lang. <laughs> Makakaraos din.
Sige, salamat eh.
Thank you.
Punas na lang ako ng gulong. Di masyadong nakikita kasi madilim. So, patapos ng aking car wash. Bago ako magpaalam, gusto kong magpasalamat sa mga viewers at subscribers natin na nanood ng update ko bago dumating ang bagyo. Lahat po kami dito ay safe. So, I mark myself safe during the typhoon. Nagbabago ang klima natin, may climate change, kaya di natin expect. Mas maganda pag sinabi na lang may bagyo, kailangan maghanda kasi di natin alam eh kung ano yung idudulot nito sa atin. So ayan, umaraw na ngayon at mainit na mainit dito sa HongKong. Kitang-kita na ang pawis ni Kunyang. So ganito po ang buhay Kunyang. Hindi lang linis ng bahay, kundi linis din ng sasakyan. At pag uwi ng alaga, kailangan siya ang tutukan. Minsan tinatamad na kong gumawa ng video pero dahil may nag-aabang sa mga upload ko, lalong-lalo na yung aking alaga, tinitingnan niya kung ano yung laman ng channel ko, ilan na yung subscribers ko, laging kinukumusta. Pinapanood niya ng pasikreto kasi sikreto yung channel naming <laughs> dalawa. Ayan, so mas marami na siyang subscribers kaysa sa akin pero okay lang kasi sa kanya puro shorts na ina-upload niya eh. Ako kung ano yung buhay ko dito sa HongKong para makita ng pamilya ko at ng anak ko. So once again, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sa wakas natapos ko na rin ang pagkakarwash dito at meron tayong nakuhang magandang tips mula kay ate. Ayan, so maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay kay Kunyang. Yan po ang buhay natin dito sa HongKong. Hindi lang paglilinis ng bahay, kundi pati paglilinis ng sasakyan. Meron po tayong isang kababayan din doon na naglilinis. Yan. Hanggang dito na lamang po. Kita-kita kits tayo sa susunod kong pagbabahagi. Ingat po tayong lahat. Bye-bye!